Let's unbox this one. Tatlo siya sa isa. So, the lamplighter, the Little Prince. Hello people! So this is the continuation of our video kasi kagabi naganap na yung unang unboxing. And right now, we're going to unbox this one and this one. So, anong uunahin natin? Siyempre, ito na. Ito na unahin natin. Let's unbox this one. Pero this is ito yung ayan. Kagaya lang nung kagabi, ito siya. Di ba ganitong ganito yung kagabi? Oh, meron din ganito. Meron ganito. What is this? Dami ah. Tadaan! It's another set of Hirono. Pero this time, it's Le Petit. Le Petit, Le Petit. So, we have this one. Ito yung mga pwede niyong makuha. The Geographer, the Lamplighter, the Little Prince, the Switchman, the King, the Fox, the Tippler, the Conceited Man, the Rose, the Businessman, the Merchant, and the Snake. Actually, gusto ko dito yung mga may orange. At isa to, asa na yan? Si Fox, ito. Tsaka si Snake. Gusto ko yun. Let's unbox this one. By the way, magiging tricky yung unboxing ngayon kasi we already have Little Prince and Lamplighter. So we're planning to um, sell it or trade. I don't know. Kaya hindi ko alam kung anong unboxing yung magaganap kasi we would also like to protect. Baka mamaya mabuklat namin, di ba? Tapos sila lang lumabas. Buksan na natin. Ayan. Uy. Uy, ang ganda. Pero ewan ko, pero wala talagang tatalo dun sa box ng shelter. Ibang-iba talaga yung sa shelter. I don't know kung ano meron. Pero this is the box already. Picture. Alam ko na, okay. Habang inaayos ni Carl yun, let's unbox this one. Okay, ano nga ba to? Titingnan natin kung pare-pareho nating malaman. Ito na siya.
Ito siya. Acrylic cages. Ayan siya. So, pag binili nyo to, sobrang mura lang nito. Nasa eighty pesos. Tatlo na. I don't know ah, kung mura or mahal siya. Pero namumurahan ako kasi acrylic siya eh. Tapos, nalalagyan pa ng card. Malalagay niyo yung card in case pagtapos na. So, bumili pa tayo nito kasi kulang na yung mga lalagyan. Tapos kapag may sumobra dito, ay, bibili ulit. <laughs> We're done now. Pupunta na tayo at dadako na tayo sa main event. Hindi ko naisip gawin to kahapon, no, na ilagay dito yung box tapos ipatong dito yung mga... Oh, diba? Slightly nakikita nyo kahit papano. Buksan na natin. Ayan. All grown-ups were children first, but few of them remember it. Mm. And right now, para pa rin kaming children or child. Ito yung mga boxes. We have twelve all in all. Ayusin natin ulit siya. Kagaya nung ayos kahapon. So, tanggalin muna natin yung ibang box. So, ayun, nabanggit ko, diba, na hindi naman kami after ng mga secret. Pero yung secret nito, gusto ko talaga yung secret nito, yung lumilipad siya. So, ito yung uh, Le Petit. Le Petit. Le Petit. Ang gagawin namin, kagaya nung nangyari kahapon, pipili ng three boxes first, tapos yun nga, sa ilalim siya bubuksan, kasi yung card muna yung titignan. Para kung si Little Prince siya at si Lamplighter, itatabi na. So, hoping tayo na makuha kagad natin yung dalawang yun para ma-fulfill natin yung dito binubuksan. Kasi ang saya eh, di ba? O, pili na tayo ng tatlo. Ito muna. Buksan natin sa ibabaw. Ito. Yan. O, so ito yung tatlo. Buksan na natin. Pero try natin yung shake-shake. Yung mga ginagawa nila. Ito. Up. Side. Up ulit. May, may, may something siya sa loob.
Hello, si Rose!
Wala no. Nabuksan si Rose.
Ah.
Patingin. Kunin mo nga. Oh, si Rose. Na-reveal, no? Hello, Rose. Alam niyo, sana makuha na namin si Lamplighter. Tsaka si... Ay, we.
Hala, ang ganda! <laughs>
Nakakainis naman.
Bakit?
Hindi, nakukuha, nabubuksan na isa-isa. Baka mamaya huli pa natin makuha yung mga yun.
Huwag mong ganyanin kasi pangit yung ano.
Ang sad. Feeling ko ikaw na lang magbukas. Hindi ako marunong eh. Oh, ito yung...
Or palit tayo.
Diba, ang hirap ng unboxing na to. Parang hindi siya ganun ka-enjoy. Pero ayan, nabuksan na daw. Ito.
Hmm. It is also lonely among men. The snake. Ako magpupull.
Oh.
Oh, ayan. Nabuksan na. Diba, ayun, parang ngatngat ng daga. Hindi ko alam.
Hala!
The Conceited Man. Hala, hindi pa natin nakukuha si Lamplighter tsaka si ano, nanggigigil na ako. Hindi pa nabubuksan tong mga ano. The Conceited Man. Tapos nakuha na si The King. It is an order. Maganda rin to. Sana naman ito na yung dalawa kasi gusto ko na magbukas ng ano, normal.
Akin na isa. <clears throat>
Ah. Ay, hello, si The Fox. Ito yung gusto ko, di ba? Oh, hindi ko nabubu, hindi ko pa siya nabubuksan dito, di ba? Kulang yung enjoyment. Pero, ayan si The Fox. Gusto ko to eh, kasi orange siya.
Gusto ko to eh.
Oh, ito siya, oh. Sana si Lamplighter na to, kaya Little Prince, please naman. The Tippler! Grabe ang malas naman namin bumunot, oh. Ilang box na yung nabubuksan. Oh, ito na tayo. Last three box. Ay, kasi akin na to. Tingnan nga. Uy, ang bigat. Uy, ang bigat. Tas card lang yung umaalog.
Oh, edi hindi yung secret yan.
Pero gusto ko talaga yung secret. Ah, super secret. Hindi yung secret lang. Yung super secret yung gusto ko. Gusto ko yung nasa ulap. Cute kasi nun eh. Tas ito. Hmm. May props. Baka ito si Lamplighter. May props, oh. Tas ito. Oh, next.
Ay, nakuha na.
Yes, finally. Yes! <laughs> Oh, lumabas na sila, finally. Finally, lumabas na sila. Oh, ibabalik na natin sila. Pasensya na. Pull mo na. Ah, yung merchant.
Yung may hawak na ano.
Yung pharmacist. May pharmacist. Oh, eto yung second to the last box ko. Dito ko na pinabuksan kasi parang lahat na dito eh. Di tuloy-tuloy na natin. Hoy, ano to?
Oh, ito na isa.
May props siya, oh. Ba't ganun?
Wait, wag mo tingnan, wag mo tingnan, wag mo tingnan. Oh, tingnan mo na.
Ah, okay. The Businessman. Tsaka hindi na ako nag-e-expect kasi nga lumabas na nga pala yung ano, Little Prince. Wow! Uy, ang ganda nito. Ang cute. The Switchman. Ito na. The Switchman.
<clears throat>
Hello, The Switchman.
Oh, huy, hala, ang ganda nito. Huy, gusto ko to, promise. Ang ganda. Oh. Ang ganda nito. Alam niyo, feeling ko, feeling ko lang naman, yung itong series na to, yung parang grabe yung pinag-effortan talaga siya, oh. Simula doon sa pinakailalim, hanggang doon sa mga props niya, oh.
Ang ganda.
Ayan, oh, ito si Switchman. Diba, ang cute. eight fifty kasi. Ang pangit naman it. Napapangitan naman ako. Bakit naman kita yung brief?
Tingin?
Sana blue na lang din. Ba't naman kita tong brief? Ano ba yan? Ganyan siya maupo. Mm. Oh, magpakita ka. Magpakita ka. Sige ako. Say hi to the vlog. <laughs> Next is... Hala, si Fox na ba to? Hello!
Yung hindi mo alam kung ano.
Ha?
<laughs> Yung hindi mo alam kung ano yung laman.
Uy, grabe! Ang ganda!
Ito, hawakan mo, parang sulit na sulit siya. Parang ang laki-laki niya.
Ay, oo nga.
Tingnan mo kung kasya siya.
Merchant? Asan yung gamot niya?
Tinago ko sa bag, baka malaglag eh.
Oh. Tingnan mo yung tsura. Yun, going back. Ganda ng Fox. Grabe.
Orange kasi.
Oo, syempre. Ano nasa kanya? Ang ganda, oh. Next. Pero pare-pareho sila ng ano, no? Ganito. The Conceited Man. Oh. Ay, ang galing, oh. Paano ko ba siya iuupo? Ayan. Ay, nako. Basta kung sino ka man, ang hirap mong paupuin. Ito yung Secret Hirono. Tingin? Uh. Secret Hirono. <laughs> Tingin ka.
Mm.
Tingin ka. Tingin ka.
Tapos,
Ano? We're done! Alam mo, gusto ko to. Kaso, hindi kasi siya kasya sa acrylic box eh. Kawawa naman to.
or feel ko, bili ka na.
Ang dami niyang gamot. Thanks for watching! <laughs> Pelicases. Ayan siya.